Tayo, mga ka-idol, sa mga bagong pasok, please don't forget to subscribe this channel, Kuya SMB. And of course, sa Team Taco Makamamig, sa patuloy sumusuporta kami, of course, sa mga kabunso. Big love shout, good morning. So ating pag-uusapan, gagawin ng lahat ng mga kalaban ni Mygz Molino ang pagbagsak ni Mygz Molino ngayon. So alam naman natin, nakikita naman natin dito sa social media, ang ginagawa nila lahat, nag-iipon-ipon sila, nagtulungan sila para mamalugmok si Mygz Molino sa kanyang career ngayon. So hindi nila alam na si Mygz Molino marami mga proyekto na gagawin. Kaya sa mga supporters ni Mygz Molino, huwag mabahala. So nandyan kayo, nandito tayo. So magtulungan na lang po tayo. Ang purpose ko lang naman dito ipagpatuloy ang community ng Mamigs through sa pangalan ni Kabunso Community. Ayaw kong mabuwag ito, mga ka-idol. So ang nangyayari ngayon, gumagawa ng paraan na para magkawatak-watak ang supporters ng Mamigs ng mga anay ng community na ito. Gumagawa sila ng hakbang. So wag po tayo papayag po doon, mga ka-idol. Ang importante, ginagawa natin ang best natin. Ang importante, wala tayong ginagawang hakbang laban sa kanila. Pagpatuloy lang natin ang ating mithiin na makatulong sa Mamigs through sa pangalan ni Mygz Molino. Hindi yung gagawa ng paraan para masira si Mygz Molino. Kasi ang nangyayari, pabalik-balik na lang ito, mga ka-idol, ginagamit nila ang pangalang Mahal para masira si Mygz Molino. Ha? Dahil sa tagal ng issue hanggang sa ngayon, hindi pa rin humuhupa sa community ng Mamigs ang nangyari at papano naging buhay ni Mahal at papano namatay at namatay. Pabalik-balik ang issue na yon, mga kaidol. Ha? Kaya kung gusto niyo po mga host justice para kay Mahal, mga ka-idol, ito lang masasabi ni Kuya SM, gumawa kayo ng way. Hindi yung puro-puro kuda dito sa social media. Kasi alam ko po kung ano pa nga purpose po ninyo kung bakit nagagawa niyo po iyon. Kasi gusto niyo makaganti kay Mygz Molino. Gusto niyo kasi dito sa social media, mga ka-idol, actually hindi po ito ang justice para kay Mahal. Alam ko pong nasa isipan po ninyo, ginagawa niyo po yung para sirain si Mygz Molino punto per segundo. Yan po ang katotohanan po doon. Ha? Wag na po kayong ang akin lang, wag po kayong mabahala, mga supporters ng Mamigs through patuloy na sumusuporta kay Mygz and of course sa Team Kabunso. Marami pa naman sumusuporta kay Mygz Molino. Para sa kanila na bagsak na si Mygz Molino, para sa kanila lugmok na si Mygz Molino, para sa kanila walang supporters si Mygz Molino, pero doon po sila nagkakamali. At alam ko na marami pa dyan na iiwan legit at totoong tao na die hard kay Mygz Molino. Kasi sa nangyayari po ngayon, mga kabunso, na parang buhay ni Mygz Molino pinapakialaman na nila. Ha? Hindi nila iniisip kung hindi nila Nagamit noon si Mygz Molino, kung hindi nila nagamit ang Mamigs community, wala sila kung saan man sila ngayon. Ha? Kaya ganun po, ano, mga ka-idol, ganun po kamanhid yung mga utak po ng mga taong grabe manira kung saan sila nagmula. Hindi nila iniisip, it's because of Mygz Molino, nagkaroon sila ng kakilalang followers ni Mygz Molino at niligawan nila at ito'y nakuha nila. Ha? Yan po ay hindi po tunay na supporters ni Mygz Molino dahil naniniwala sila agad sa mga sabi-sabi na wala naman katotohanan. So, ganun po mga ka-idol ang nangyayari po ngayon dito sa Mamigs. Kaya humihingi po ako ng paumanhin. Banat dito, banat doon, banat doon, banat dito. Ganun po ang nangyayari ngayon. Kaya wag po rin po tayo magtaka kung bakit medyo less tayo ng supporters ng Mamigs ngayon na hindi tayo medyo nakakadagdag ng followers or supporters. It's because of these issues na parang pinaprioritize nila. Ha? Ang ginagawa nila, nagtutulungan sila ngayon para mapaprioritize nila na masira si Mygz Molino. Kagaya kay Gwen Chana, pinagtutulungan nila ngayon punto per segundo. Alam mo niyo naman na naranasan ko din yon na nung paninira nila kay Kuya SB, nung pinagtulungan nila all vloggers ng Team Palaboy. Ganun po sila. So sa mga sinasabi dyan ng mga Team Palaboy, even the other vloggers, huwag agad maniniwala. Ha? Kailangan kung bago sila magsalita, dapat may sila proof, ebidensya na totoo yung mga sinasabi po nila. Hindi yung haka-haka lang. Ha? Hindi yung salita lang. While si Oprah Myrna, mga ka-idol, she is a liar. Ha? Si Ma'am Bing, hindi po siya magsasalita, hindi po siya magbitiw ng salita ng ganun kasi she is a professional na tao. So, si Upper Myrna lang po mga ka-idol ang sinungaling kasi hindi niya tanggap na bakit ganito, bakit na-share sa social media ni Bing Fernandez this issue. Ganun po ang nangyayari pa. Kaya po habang during the live of ni Pikwa regarding po doon in interview si Oprah Myrna, parang tinitingnan ko talaga paano magsalita si Oprah Myrna, nauutal po siya. To it means may tinatago po siya. However, kung for target, kung on point yung mga sagot niya, yun po, nagsasabi po siya ng katabat sa aking obserbasyon sa kanyang pananalita ay grabe po. So it means may doubt sa sarili. So it means Nagsisinungaling po si Oper Myrna punto per segundo. So kung gusto nyo man ng hustisya sa MC, I respect sa iyong desisyon kasi nasa desisyon nyo po yun. Hindi ko yun i-hindrance kung gusto nyo justice para kay Mahal, go. Ipakita lang to prove sa mga supporters na legit, totoo. Para tumahimik na po ang lahat. But dito sa Team Kabunso, hindi talaga sila hindi kami naniniwala regarding po doon. Kasi kung totoo po yun, sana noon pa. Noon pa yan. Nagkaroon na ng justice sa pagkamatay ni Mahal. So ay nagtaka lang si Kuya SME bakit na nabungkal uli ito, issue is ito ay tapos na. Ganun po ang nangyayari. Paglabasan ng Team Palaboy sa Kabunso, ganito na ang nangyari. Ha? Parang oh, tapos na kami kay Mygz Molino, dito naman kami sa Makamahal Community. Di ba? Lumabas sila kay Mygz Molino, may bit-bit na issues, dinagdag doon sa the previous issues. Why naibong nakalkal ngayon ang issues ng pagkamatay ni Mahal? Alam ko naman na why lumabas yung datihang mga Team Palaboy regards because of sponsorship na pinag-aagawan nila as awayan ng bawat dalawang grupong vlogger under ng Kabunso. Ganun po ang nangyari. Why? Ngayon, lumabas sila, may dalang issues. Ngayon, pinagtutulungan nila si Gwen Chana. Ganun pang nangyari. So sa mga supporters ni Mygz Molino, again, huwag kayo agad-agad maniniwala sa mga sinasabi-sabi dahil ganun po ang ginawa nila kay Papa Bear, Kuya SME, of course, kay Mygz Molino na pinagtutulungan kaming grupo ng mga Team Palaboy, pero hindi naman lahat ng Team Palaboy nasiraan kami punto per segundo, pero yung mga binibitawang na salita noon, kinain na nila ngayon. Ganun po, di ba? Ang bilis ng karma po mga ka-idol. Kaya po, sa mga team, huwag kayong mabahala. Sa mga team supporters ng Kabunso, marami pang supporters ni Mygz Molino, si secret supporters. Ganun po, ha? Kasi pinapalabas ng iba dito sa kabilang grupo is mayroong silang what I mean, pambato na kakayanin na to. Pambato na tatalunin na natin si Mygz Molino kasi nasa atin na, di ba? Yung ganong eksena. So kahit anong pambato nyo dyan, basta nasa katotohanan lang, walang makakatalo po doon. So, ganun na lang po doon, ha? At of course, sa mga Datihan din ng mga vloggers na kagaya kay Mayora Naik TV, sa lahat ng mga unang vloggers na si hindi ko na po kayo isa-isahin I forgot your name. Mega love shoutout po sa inyo. So, ang akin lang naman sana na hindi mabuwag itong community na to through sa mga issues na pinaparatang ninyo laban kay Mygz Molino. Ha? Kung may paratang man kayo, kung naniniwala kayo, to prove it sa false supporters ng mga Mygz community. Hindi yung salita lang ng salita, wala namang pruweba na totoo po iyon. Ha? Ganun na lang po, ano, mga ka-idol, na isingit lang to ni Kuya SMB dahil medyo busy si Kuya SMB this time dahil po sa aking tinatahak na career. Mega love shoutout na lang po sa inyong lahat, ano. Of course, sa mga kamakamahal, sumusuporta kay Mygz Molino, mega love shoutouts. And of course, sa aking mga kaibigang vloggers, mega love shoutout po sa inyo. Hindi ko po kayo isa-isahin. And of course, sa Team Tak. And of course, sa Team Kabunso Vloggers na pinangunahan ng ating mga vloggers ng mga macho dancers natin na sa Kabunso. <laughs> Nasa isa sa Ranina, of course, si Citizen 06, ha? May mga macho dancer natin dyan sa ano, ha? Sa Kabunso. Oh. Magmamacho dancer na siguro sa balang araw. At char-char lang ano. Oo. And of course, ano, <clears throat> sana balang araw ipapakita din natin na kahit wala sila, may pagpapatuloy ni Mygz Molino ang kanyang tagumpay punto por segundo. At least, kahit lumabas man ako sa Makamahal community, wala akong bitbit na hinanakit laban sa kanila. Wala akong bitbit na issues laban sa kanila. Dahil alam ko na wala na mapupuntahan regarding po doon. So wala rin tayo mapupuntahan kung maninira tayo ng ating kapwa-tao. So ang point ko lang naman doon ay content regarding po doon sa issues ng sa pinapalabas ngayon dahil hindi na makatarungan, hindi na makatao ang ginagawa ng mga Tesorero family. Pero dahil po nadala sila sa issues sa nangyayari ngayon. Ha? Ewan ko, hindi nga, paglabas lang talaga ng Team Palaboy, eh, yung parang yung halaman na napatay na, nadiligan uli, nabuhay uli. Paglabas ng Team Palaboy sa Makabunso, diniligan, Umusbong na naman ang issues. Ha? Ganun po sila, mga ka-idol. Ganun po ang nangyayari ngayon. Kaya wag po tayong magtaka. May inaasahan. Parang may inaasahan na ang mga against kay Mygz Molino dahil grabe ang banat nila ngayon kay Mygz Molino. Ha? Kahit na lang anong words ang binibitawan nila para kay laban kay Mygz Molino. So lagi niyong tatandaan, kung para sa inyo malaki ang papel ni Mahal sa Mamigs, mas malaki ang papel ni Mygz Molino sa community na ito. Unang-una, si Mahal walang kaalam-alam dito sa social media. Paano magbuo, paano gumawa ng channel, paano magbuo ng content, paano mag-edit. Magpasalamat na lang po tayo it because of Mygz Molino and of course Jetro Carey, nabuo ito. Ha? Yes, nandun yung impact, sabi nyo, kasi yung pinapalabas nyo, yung impact na malaki ang papel ni Mahal dahil kilala siya. Okay? Oo, nandun na tayo. Ha? Oo nga, when we say nandun na tayo, dahil noon pa naman, noong mga 1980s, 1990s, medyo familiar na ng mga taong pangalang Mahal, tsaka unique din yung pagkanyang-kanyang liit. Ha? So medyo nakikilala din doon si Mygz Molino. So sa mga ilang earlier 2000, medyo tumahimik ang pangalang Mahal. Umusbong uli ito dahil po sa Mamigs. Malaking impact, malaking tulong ng Mamigs na kung bakit yung nakatago na ang pangalan ni Mahal parang umaangat ng dahan-dahan sa tulong ng Mamigs community na ito through kay Mygz Molino and Jetro. Kaya din naman, wag din kayo nga puro ang iniisip ninyo puro lang mga mali, mali ni Mygz Molino, mali ni Jetro. But sana din iniisip din yung pagkakamali din po ninyo. Ha? Kung anong pagkukulang ni Mygz Molino, iniisip niyo din kung anong pagkukulang ninyo para kay Mahal. Ha? Ganun lang po doon. Kasi kung iniisip niyo yung utang na loob, malaking utang niyo loob kay Mygz Molino. Nandun na nga ng point, kilala ang mga kapatid po ninyo, pero laging iniisip, ay kung wala si Mygz Molino, kung wala si Jetro, hindi mabubuo ang community nito. Ganun na lang sana. Sabi pa, huwag nang balikan yung mga nakaraang nakalipas dahil tapos na ito. Mag-focus tayo sa hinaharap. Ang akin lang, mag-focus sa hinaharap. Ang point lang is magtulungan. Hindi naman ibig sabihin na ay ang balimbing. Ang akin lang naman dito, magtulungan. Ha? Kung maiangat si Mygz Molino, pwede rin kayo matahak tayo, pataas din. Sa pangalan niya. Ha? Ganun lang po doon. Kung ever, kung gusto nyong dukdukin yung pangalan ni Mygz Molino, napababain, ilugmok, malaglag, mamatay, di ba? Halimbawa man lang, di ba paano tayo, mamatay din tayo. Ay, okay lang, eh, mamatay, eh, ano ganun. Kasi yung kanyang supporters nandito naman sa atin, di ba? Yan ang tinatawag na self-interest. Ha? Sarili lang iniisip, hindi yung iniisip yung community na ito. Pero ang akin lang sana na Respeto sa tesorero, respeto kay Mahal na. Siyempre, binigyan to ng effort, binigyan to ng pagkakataon ng time nila na mabuo ito. Nasimulan nila, eh, tapusin na natin ng maayos. Oo, kahit papaano, hindi man lang tayo maiwan sa ere ng ibang community. Ah? Kasi hindi na lang ang mygz community, ang mygz community ang mayroon tayo. Marami din community sa labas-labas. Ha? Dito lang naman yung nakikilala sa SMB, may ibang vlogger sa community ng mygz. Well, yung ibang mga kaibigan ng SMB na gumagamit naman sila ng ibang community like sa Kalingap, sa mga ibang ano, medyo nakikilala rin sila doon. Ha? So, gano'n na lang po ang mga ka-idol. So, naisingit again, naisingit ko lang din ito dahil alas 9 pa naman yung aking ano, is sana wag tayo agad magpadala, wag tayo agad maniwala sa mga pinapalabas nilang issue. Mag-focus na lang tayo sa mga sariling vlogger natin. Kung may mga issues man sila na binabato sa atin, pwede naman tayo mag-explain ng maayos, ha? Wala, wag na kayo, wala, siguro, no need na siguro mag-feedback, mag-response, na ganong pang-uugali nila. No, siguro hindi na kailangan po yun. Na importante, nasabi din natin yung katotohanan regarding po sa kanilang mga binabatong issue sa atin na wala namang katotohanan. Ha? Oo, ganun na lang po doon, ano, mga ka-idol. So ang kailangan na lang po natin ito, pag-iintindi at pag-uunawa sa mga ganong makikitid ang isipan. Ha? Again, maraming maraming salamat sa mga kabunso. Para sa mga kabunso dyan, please don't forget to subscribe sa YouTube channel, Kuya SMB Vlog, ha? Sa inyo to, sa atin to. Ha? Especially mga mygz supporters na patuloy sumusuporta kay mygz Molino, of course, sa Team Tak. Kami kalab sa Merly Peregrino, and of course sa Team Tak Vloggers. Good morning sa inyo. Mega love shoutout po sa inyo, ha? Hanggang dito na lang muna tayo, ha? Kasi medyo may gagawin pa si Kuya SMA today. God bless. Ingat kayo lagi.